Nalaman na po natin yung kwento tungkol po kay Ian Veneracion na kinukuha po sa isang bayan ng Tarlac para mag-motorcade. Naisa publiko po ito na dapat nga po ay hindi. Dahil ang talent fee po ng mga artista ay inililihim po yan hanggang maaari. Ang ikinasama ng loob, hindi si Ian to ah. Si Ian kasi hindi kumikibo eh. Nagsalita siya kay Ogie Diaz pero chill-chill lang siya. Pero yung management ni Ian ang talagang masamang-masama ang loob na may katwiran naman sila talaga na magdamdam. Unang-una, yung nagsulat nitong ano na ito, nitong issue na ito, si Ronald Carvalho, ay sinusundan nila at pinipilit na makontak para maibigay naman ang kanilang panig. Gano'n naman, Romel eh. May A, may B, dalawang paliwanag yan. Kapag ka hindi totoo, kailangan magpaliwanag para kwentas claras, para pareho.
Totoo.
Hindi sila sinasagot at parang baliwala lang.
Ay.
Eh, ang nag-suffer po dito si Ian Veneracion. Nakita naman po natin ang mga bashing kay Ian. Sobra-sobra, di ba?
Ay, opo.
Oh.
Na katulad ng sinasabing confidential dapat ang usapang mga ganyang bagay.
Tama.
Pero inilahad ng bonggang-bongga kaya may lumabas na masama sa kwento. Kasi yung mga ganyan, wala, di ba, nanay?
Oo. Totoo yan. At tayo ay sanay sa pagdadala ng mga artista dito maging sa iba-ibang bansa.
True.
Alam niyo po mga kapatid, yung ganito po na usapin, hindi dapat talaga ito isinasa publiko. Wala dapat na ganyan. At kung sakaling naisa publiko man, dapat ay bigyan naman ng kaparehong tsansa yung kabilang panig para maipaliwanag ang kanilang senaryo, di ba?
Mhm.
Unang-una, wala naman palang hinihinging 100,000 in excess of 2 hours. Wala rin palang demand for a solo float. Wala rin naman pala. Tapos yung 500,000, alam niyo po, maliit pa yon para sa isang Ian Veneracion. Sa totoo lang, bakit? Sino po ba si Ian Veneracion sa pagkakilala ng mga kumukuha sa kanila? Dinampot sa pusali, nanggaling sa kung saan lang. Ang dami na pong napatunayan ng taong ito bilang aktor, bilang singer.
Mga awit, correct.
Oo, alam mo, hindi nakataka-taka kung nagcha-charge man ng half million. Sanay po kami, milyunan po talaga ang pagcha-charge ng mga artista pero hindi namin inilalabas. Ganun talaga dapat.
Correct.
Kumbaga, meron silang iniingatan na aspeto ng kanilang trabaho at dapat isinaalang-alang yon nung nagsulat at naglabas ng kwentong ito.
Mm.
Di ba?
Ayun, ang ating mga sabi ng mga bashers at mga tagapakinig natin na, bakit naman gano'n?
Alam mo kasi
Di ba lagi, bakit naman ganyan? Bakit Bakit sinabi, bakit may amount?
Mm.
Pwede namang mga bagay-bagay na.
Oo, tama. Alam niyo po, alam ko naghahanap pa kayo ng karagdagan kong komento tungkol dito. Hindi po ako magkokomento tungkol kay Ronald Carballo. Hindi po magiging maganda ang senaryo, madadagdagan lang po ito. Minsan isang panahon, tinraidor po kami ni Romel Chika ng todo-todo ng taong yan. Kaya kung babanggitin namin, hindi makagaganda lalo sa issue. So kung magdedemanda ang kampo ni Ian, may dahilan, may katwiran. Yung mga ganitong pagkakataon hindi dapat pinalalampas dahil ang nag-suffer, inuulit ko, ang nagsakripisyo sa mga bashing dito at tinamaan ng todo, si Ian Veneracion.
Mm.
Yun talaga, 'di ba?
Correct, oo. Kasi 'pag hindi nabigyan ng pansin 'to, Nay, 'di ba, hahaba ito at mauulit paulit-ulit 'to sa mga susunod na mga biktimang maaano, mabibiktima.
Kaya kung merong mm. Mm. Marami pa, marami pang personalidad ang maaaring mangyari sa kanila ang ganito kapag pinabayaan nila ng ganito na lamang, 'di ba?
Correct.
Hindi tama, eh, kung ano pinag-usapan nung promoter at saka nung humahawak sa personalidad, yun dapat ang nasusunod.
Mm.
Ngayon kung hindi po kaya ang presyo, 'di huwag kunin, kumuha ng iba, 'di ba?
Yun, gano'n.
Ngayon kung ang hinihingi ng mga constituents ay si Ian Veneracion talaga, kailangan nila talagang tanggapin yung offer. Pag-iipunan 'yan. Alam mo kahit maliit na baryo, yung nayon namin, kung sino ang hinihiling sa akin ng aking pinsang buo na barangay chairman at ng aking mga kababaryo, nag-iipon sila talaga ng budget.
Mm. Mm.
Talagang kung kapos, magdadagdag tayo, 'di ba? Gano'n talaga, eh, ibibigay mo yung kung ano ang gusto ng mas nakararami, ng mayorya. Hindi puwede yung minorya ang magkakagusto.
Correct.
Kaya kung hindi kaya, eh, wala tayong magagawa, eh, yun ang kanila talagang talent fee, eh. Alangan namang ibigay ng dalawa, singko ang artista, eh, di masisira naman ang kanilang premium.